Birada na punta mga ka-idol, no? So ngayon po mga ka-idol ay gagawa po tayo ng Azolla Pond dito sa itaas po naming bahay. Susubukan po natin kung kakayanin niya ba yung init dito sa itaas dahil simentado po kasi ito and then direct po sa araw. Ayan, naglagay na po tayo ng guide dahil ang gagamitin nating frame ay ito, putik po or lupa. So ito po ang naisip ko na gamitin na kanyang frame dahil ito pong lupa ay syempre hindi po ito nabubulok. So tumatagal talaga ito. Ang problem lang po nito ay pag sobrang init po ay nabibiyak po siya. Pag itong kahoy po kasi ay mabilis lang pong mabulok, lalo na po pag umuulan. At ayan, inilapat na natin yung plastic. Yan lang po kasi ang ginagamit ko. Kaya maganda talaga dito dahil hindi na po ito basta-basta na mabubutas dahil simentado po yung flooring. So dito naman tayo sa kabila maglalagay noong lupa para saktong-sakto po yung sukat. Ma-maximize natin yung ating plastic. Ang nakikita kong problema nitong ginamit nating lupa ay pagdating po kasi ng tag-init ay paniguradong magbibiyak-biyak to. So sa tingin ko naman ay kaya naman yung i-manage at hindi naman masisira yung ating pond. At yan po mga ka-idol, natapos na po natin yung isa. So dalawa po pala yung ginagawa ko dito para mas marami po yung ma-harvest ko. Makakapag-harvest ako everyday dahil meron pa tayong azolla doon sa malapit po sa ating babuyan. At ayan na po mga ka-idol, sa wakas ay natapos na rin po natin. At ngayon naman po mga ka-idol ay kukuha naman po tayo ng gagawin nating pataba sa ating azolla para mabilis po siyang dumami. So ito po ang tawag po dito sa amin ay uhot. Ito po ay stem po ng palay. So ang kukunin po natin mga ka-idol, no, ayun pong na-decompose na, hindi po yung buo-buo pa po na mismong stem po ng palay. So ito po ay talagang naging lupa na po itong kukunin natin. Yan yung parang itim na itim na talaga. So ayan na po mga ka-idol, no, nilagyan na po natin ng tubig. So ang diskarte ko po sa paglalagay po nitong tinatawag sa amin na uhot ay sinasala ko po yung mga malalaki dahil po lumulutang kasi yun sa tubig at pag nag-harvest na po tayo ng azolla ay maisasama po natin sa pag-harvest. Kaya at ngayon pa lang ay nililinisan ko talaga para pag-harvest ay malinis na ang ating azolla at ready na para ipakain. So ang iba po pala mga ka-idol, ang ginagamit po nila na pataba ayun po yung mga dumi ng hayop gaya po ng dumi ng baka, yung mga dumi ng kalabaw, sa kabayo. So sa akin po, mas prefer ko ito. At ang paglalagay po ng drainage mga ka-idol ay hinuhuli ko po para hindi po magkamali sa pagbutas ng plastic. Dahil pag may tubig na, mabilis na lang malaman kung saan dapat lagyan ng drainage. At dahil mga ka-idol, may mga lumulutang pa na mismong palay po yan na wala pong laman o tinatawag po sa amin dito na tahop. So kailangan po nating tanggalin yan para talagang malinis yung ating pond.
At yan, nilagyan na po natin ng azolla. So kung mapapansin nyo po mga ka-idol, medyo manilaw-nilaw po yung ating azolla. Dahil nakalagay lang kasi to sa maliit na lagayan at napabayaan na po. Pero buhay pa naman to. Update ko lang kayo makaraan ang ilang mga araw.